Pero bakit po ba tayo lumapit sa mga santo? Nasa Biblia ba yan? Kung tingnan natin ang mabasa sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 23, ito ang mabasa natin. Lumapit kayo sa pangkalahatang pagtitipon at sa iglesia ng mga panganay na nakatala sa kalangitan. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga matuwid na pinagiging ganap. So, ano daw? Maliban sa Diyos na pwede nating lapitan, lumapit din tayo sa mga espiritu na nagiging ganap. So, napakalinaw ang sinabi, mga espiritu ng mga matutuwid. Pag sinabing lumapit, malawak ang ibig sabihin sa salitang paglapit. Pwedeng pumasok diyan ang pag-request. Pwedeng pumasok diyan ang paghingi ng panalangin. Dito malinaw, mga kapatid, na hindi lang pala Diyos ang lapitan sa panalangin, kundi kasama na pati ang mga espiritu ng mga matuwid, yung mga banal, yung mga sanctified spirits na naglingkod sa Diyos. Yun ang mga santo. Yan ang dahilan kung bakit hindi lang directly na panalangin ang simbahang Katoliko sa Diyos, kundi merong tinatawag na indirectly na panalangin sa Diyos. At iyon ang paglapit sa mga santo. Bakit? Malinaw naman ang sinabi ni San Pablo sa unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 1, mga kapatid. Nasabi niya, kaya nga una sa lahat, ipinamamanhik ko na ang lahat ng mga dalanging may paghiling, ang mga panalangin, ang mga dalangin na namamagitan at pasasalamat ay gawin para sa lahat ng tao. So malinaw ang sinabi ni San Pablo ayon sa naturang talata, mga kapatid, na ang panalangin daw sa pamamagitan para sa lahat, everyone, sa lahat ng mga tao. At alam nyo ba na sa lumang tipan pa lang, ang problema lang, tinanggal ito sa isang bersyon ng Protestante Bible, mga kapatid. No, tinanggal nila. Ito, mga mahal na kapatid, ang mabasa natin sa Biblia, lalo na sa ikalawang Makabeo, Kapitulo 15, versikulo 12 hanggang 14. Ito po, pansinin ninyo. Nakita raw niya sa pamagitan si Onias, dating pinakapunong pare sa isang taong dakila at kahanga-hanga, mabait, mapagkumbaba, magaling magsalita, at mula sa pagkabatay, sinanay na sa banal na pamumuhay. Nakataas ang kamay ni Onias habang nanalangin alang-alang sa bansang Hudiyo. Lumitaw naman sa isang dako ang isang taong maputi na ang buhok na sa anyo ay marangal din at may pambihirang kapangyarihan. Ganito ang wika ni Onias tungkol sa taong ito. Ito si Jeremias, ang propeta ng Diyos na mapagmalasakit sa kaniyang mga kapatid at maalab kung manalangin para sa banal na lungsod. See, yun ang isa sa mga dahilan na allergic ang mga anti-Katoliko kaugnay sa naturang salin, mga kapatid. Bakit? Diyan pa lang, ang propeta ay nanalangin na para sa banal na lungsod. No? At di iyan paniniwalaan ng mga anti-Catholic kasi. Ang di kasi nila alam, mga kapatid, bakit kailangang dadaan tayo sa mga santo kung pwede namang direkta tayong manalangin sa Diyos. Una, tandaan natin, lagi po nating tandaan na isang bagay na napalayo sa atin sa Diyos ay ang ating kasalanan. Yun ang mabasa natin sa Banal na Kasulatan, Isaiah 59, versikulo 2. Ano sabi? Ang masasama ninyong mga gawa, ang dahilan ng pagkawalay ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi ninyo siya nakita at hindi niya kayo narinig. So ano daw? Ang kasalanan ay nagpalayo sa atin sa Diyos. Kaya nagkasala tayo, hindi tayo marinig, hindi tayo makita. Ito ang dahilan na lalapit tayo sa mga banal. Bakit? Santiago Kapitulo 5, versikulo 16. Kaya't ipahayag ninyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan at ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Di ba alam ito ng mga anti-Katoliko, mga kapatid?
na ang kapangyarihan umano sa taong matuwid ay mabisa.